Inamin ni Palace Press Officer Claire Castro na galing mismo sa Malacañang ang inilabas niyang anunsyo kaugnay sa umano'y pagbibitiw ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin dahil sa delicadeza. Ayon kay Castro, hindi niya ito personal na interpretasyon kundi batay sa impormasyon at direksyong ibinaba ng palasyo. Bahagi rin anya ito ng reorganization na isinasagawa sa administrasyon para matiyak na maayos at tuloy-tuloy ang takbo ng pamahalaan sa gitna ng pagbabago.
Muli po, ang pina-announce po sa atin ay galing sa palasyo at kung ano po naramdaman ni ES Bersamin, yun din po na ginagalang po natin ang kanyang nararamdaman. At kung ano po ang sinabi lamang po ng palasyo, yun lamang po ang ating in-announce.
Itinanggi naman ni Castro na may nagaganap na biglaan o hindi maayos na pagtatanggal sa mga opisyal ng administrasyon. Normal anya ang mga pagbabago sa liderato dahil lahat ng opisyal ng ehekutibo ay nagsisilbi batay sa kagustuhan ng presidente. Karaniwan na rin anyang pananaw sa gabinete na anumang araw ay maaaring maging huling araw sa tungkulin, kaya't inaasahang handa dapat ang bawat opisyal sa mga reorganisasyong tulad nito.
Lahat naman po kami ay, ang aming service ay upon the pleasure of the President. Sabi nga nila, pagpasok mo dito, hindi mo alam kung ito naman yung huling araw mo. So lahat po kami dapat ay handa doon.
Si Palace Press Officer Claire Castro. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Chanel Salazar, TatakRMN.